Isang taong gulang pa lang ako nang iwanan ako ng nanay ko sa lalaking nag-alaga sa akin. Masaya naman ang buhay ko sa lalaking nag-alaga sa akin dahil palagi niya akong iniiwanan ng pagkain at inaalagaan niya akong mabuti. Pero noong nag-4 na taong gulang na ako, habang natutulog ako ay bigla na lang may kumalabit sa akin. Pagtingin ko sa kanya, siya pala ang mama ko at ang sabi niya sa akin ay doon na daw ako titira sa kanya. Ilang taon pa kami nagkasama na kaming dalawa lang ni mama, pero nung tumungtong ako ng 8 taong gulang ay nag-asawa na siya ng iba. At ang sabi sa akin ni mama ay doon na daw kami titira sa bago niyang asawa. Naging maayos naman ang pakikitungo sa akin ng bagong asawa ni mama hanggang sa tumungtong ako ng 13 taong gulang. Bigla na lang nawala si mama at hindi namin alam kung saan siya nagpunta. Naiwanan ako sa bahay na kasama ang asawa ni mama sa loob ng ilang araw na hindi namin siya nakita. Hanggang sa isang gabi na ginising ako ulit ni mama at ang sabi niya ay aalis na daw kami dahil lilipat na naman kami sa panibago niyang asawa. Kaya nagligpit ako agad ng damit at nagpunta kami ng Cavite at dito na ipinakilala sa akin ni mama ang isang lalaki na siya daw ang tunay kong ama. Kaya sobrang saya ko noon dahil nakilala ko na ang tatay ko at doon po kami inabutan ng pandemic. Naging maayos at masaya kami nang dahil sa buo na ang aming pamilya hanggang sa isang araw ay umalis na naman si mama. Naiwanan ako mag-isa kasama ang tatay ko pero ginalaw niya lang ako at hindi ko magawang makapagsumbong dahil natatakot ako. Hindi ko sinabi yun kay mama pero napapaisip na lang ako kung siya ba talaga ang tunay na tatay ko. Dahil kung siya ang tunay kong ama ay hindi niya gagawin sa akin ang mga ganong klase ng bagay. Pero noong patapos na ang panahon ng pandemic ay bumalik si mama sa dati niyang asawa at doon na po kami ulit tumira. Hanggang sa nakapag-abroad si mama at naiwanan ako sa stepfather ko, ginalaw niya rin po ako pero hindi ko magawang magsabi kay mama. Pero halos araw-araw nang ginagawa sa akin yun ng stepfather ko kaya nag-isip ako ng paraan para makatakas. Nakitulog muna ako sa kapitbahay namin at nagpasundo ako sa pinsan ko at pumunta kami sa bahay ng aking tita. Kasama ko na ang mga kamag-anak ko pero hindi ko pa rin magawang aminin sa kanila kung ano ba ang pinagdaanan ko. At habang nakaupo kami sa isang lamesa ay napatanong ako sa tita ko. Tinanong ko siya kung sino ba talaga ang tunay kong ama. Kung tatay ko ba talaga ang lalaking ipinakilala sa akin ni mama, pero ang tanging sagot lang ni tita ay kung sino daw ang nakalagay sa birth certificate ko, siya daw ang tatay ko. Kaya kinuha ko agad ang birth certificate ko at nabasa ko ang kanyang pangalan. Kaya dito ko na nalaman na ang tunay ko palang ama ay walang iba kundi ang lalaking nag-alaga sa akin nung ako ay isang taong gulang pa lang. Hindi po ako makapaniwala kaya paulit-ulit kong tinanong ang aking tita kung totoo po ba. Kaya pala inaalagaan niya ako mabuti noon at ini-spoil sa lahat ng bagay. At sa kanya ko lang din naramdaman ang pagmamahal ng isang tunay na ama. Sinamahan ako ng tita ko na puntahan namin ang aking papa sa kanyang trabaho at sumigaw po si tita nung makita niya si papa. Niyakap ako ni papa at naiyak ako sa sobrang saya dahil hindi ko akalain na siya pala ang totoo kong papa. Kaya hindi ko alam kung magagalit ba ako sa nanay ko dahil nagsinungaling siya sa akin sa mahabang panahon. Bakit hindi niya na lang kaya sinabi sa akin nung una pa lang kung sino ba ang tunay kong ama para hindi ko na kailangan makitira kung kani-kanino. Hindi ko rin alam kung sasabihin ko pa ba kay mama ang ginawa sa akin ng stepfather ko na kinilala kong tatay. Paano kaya kung hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na tumakas? Ano kaya ang buhay ko ngayon?